Pilipinas, papalag na sa South China Sea. What if sabihin ko sa'yo na kaya palang lumaban ng isang maliit na bansa sa isang superpower sa himpapawid? Handa ka na ba? Sa video na 'to, ibubunyag natin ang mga state-of-the-art na fighter jets na pwedeng magpabago ng laro sa territorial dispute na 'to. Pero huwag kang bibitiw kasi may twist pa sa dulo na pwedeng magpabaligtad sa politika ng Southeast Asia. Stay till the end. Promise, di mo aakalaing ganito kalaki ang epekto ng military upgrade na 'to. Isipin mo 'to, David versus Goliath, pero sa ere. Ganyan ang nangyayari ngayon sa South China Sea. Ang Pilipinas, na matagal nang nasa lilim ng military might ng China, ay malapit nang makipagsabayan sa pamamagitan ng isang game-changing decision. Noong July 4, habang nagsi-celebrate ang mga puti ng kanilang independence, tahimik na nag-declare din ang Pilipinas ng sarili nitong form of liberation. Si President Bongbong Marcos mismo ang nag-go signal para sa isang military upgrade na nagpa-shock sa buong rehiyon. Pero ano ba talaga itong secret weapon na 'to? Enter ang multi-role fighter jet. Hindi lang basta jet 'to ha, kundi isang super weapon na pwedeng magpaisip ng dalawang beses sa China tungkol sa mga territorial ambitions nito. Pinagpipilian ng Pilipinas ang American F-16 o kaya naman ng Swedish Jas 39 Gripen. Pero ito ang catch. Alin kaya ang pipiliin nila at bakit sobrang importante nito? Kasi 'di ba yung current fleet natin kasama na yung South Korean FA-50, parang kulang na kulang na. Para lang tayong may dalang kutsilyo sa isang barilan. Pero with these new jets, di lang tayo humahabol. Para tayong nagte-teleport sa future ng aerial warfare. Now, let's talk about the OG, ang F-16 Fighting Falcon. Ito yung parang Toyota Corolla ng fighter jets. Reliable, proven, at nasa lahat ng dako ng mundo. Pero huwag kayong magkakamali, this ain't your lolo's jet. Ang F-16 ay may top speed na Mach 2, meaning twice the speed of sound. Kaya nitong magdala ng iba't ibang weapons, from air-to-air missiles hanggang sa precision-guided bombs. Plus, madaming bansa ang gumagamit nito, kaya madali ang parts at maintenance. Pero ang star feature ng F-16, yung versatility nito. Pwede siyang gamitin for air superiority, ground attack, at reconnaissance missions. Parang Swiss Army knife ng himpapawid. Now, let's move on sa contender mula sa Sweden, ang JAS 39 Gripen.
Kung ang F-16 ay Corolla, ang Gripen naman ay parang Tesla. High-tech, efficient, at may konting European flair. Ang Gripen ay may advanced avionics at electronic warfare systems. Plus, designed siya para sa quick turnaround times. Kayang i-refuel at re-arm in just 10 minutes. Parang pit stop lang sa F1 racing. Isa pang advantage ng Gripen, mas mura siya i-operate compared sa F-16. Perfect 'to para sa budget-conscious na bansa tulad ng Pilipinas. At dahil designed siya for small air forces, madali siyang i-integrate sa existing systems natin. Pero ang tanong, paano nila lalabanan ang China na may 5th gen fighters at state-of-the-art anti-air defenses? Well, mga ka-fighter jets, hindi lang naman sa kagamitan, nakasalalay ang lahat. Tandaan nyo, David defeated Goliath with a slingshot. Una, both F-16 at Gripen ay pwedeng mag-carry ng long-range missiles. Ibig sabihin, pwede silang lumaban ng di masyadong malapit sa danger zone ng China. Pangalawa, ang modern versions ng F-16 at Gripen ay may advanced electronic warfare capabilities. Pwede nilang i-jam ang radar at communications ng kalaban. Parang ninja moves sa himpapawid! Pangatlo, both jets are highly maneuverable. Sa dogfight, pwede silang makipagsabayan kahit sa mas advanced na jets ng China. Parang si Pacquiao lang yan, kahit mas malaki ang kalaban, kaya pa ring manalo.
This is some prospect, Bobby.
Pang-apat, ang presence lang ng mga fighter jets na 'to ay pwedeng mag-deter sa China. Isipin nyo, kung dati tayong walang ngipin, ngayon hindi lang ang ngipin, may pangil na tayo. Lastly, huwag nating kalimutan na ang Pilipinas ay part ng international community. Kung magkaroon man ng gulo, di tayo mag-isang lalaban. Parang barkada lang yan. Kung may mananakit sa'yo, damay lahat. Pero sino nga ba ang mas magandang choice para sa Pilipinas? Ang proven track record ng F-16 o ang high-tech efficiency ng Gripen? Pero gusto ko munang marinig ang opinion nyo. Comment down below kung F-16 o Gripen ang bet nyo para sa PH Air Force. Remember, choosing between F-16 at Gripen ay parang choosing between Jollibee at McDo. Both are good, pero may kanya-kanyang strengths.
Sa huli, ang pinakaimportanteng tanong ay di kung anong jet ang pipiliin natin, kundi kung paano natin gagamitin ang jet na yon. Kahit anong kagamitan, walang silbi kung walang strategic thinking at political will. Kaya kung ako sa inyo, mas excited ako sa training at doctrine na kasama sa pagbili ng mga jets na 'to. Kasi yan ang totoong game changer. At ngayon, oras na para sa aking prediction. Pero bago yan, huwag kalimutang ismash ang like button at mag-subscribe. Ready na ba kayo? Ngayon, baka iniisip nyo, bakit ngayon lang? Well, guys, yung tension sa South China Sea parang sinaing na malapit ng kumulo. Yung mga aggressive moves ng China sa West Philippine Sea, tinulak na ang Pilipinas sa limit. Pero defensive move ba 'to o provocative? Eto pa ang nakakatawa. Noong July 1, nag-conduct ang Philippine Air Force ng simulation exercise. Nag-practice silang bawiin ang isang military base na hawak ng kalaban. Coincidence? Parang di naman yata. Pero sino kaya itong kalaban na pinaghahandaan nila? Nakakaamoy ako ng soft disclosure na parang gusto nilang sabihin na malapit na tayong sumabak sa gera. May nalalaman ba ang gobyerno na ayaw nilang sabihin sa atin? And isa pa, yung ginamit nilang mga eroplano, almost lahat, mga Toro. Hindi supersonic maliban sa mga FA-50. Hindi ko ma-imagine kung paano sila babagsak na parang mga langaw pag nakasagupa ang mga 5th gen fighter jets ng China tulad ng Chengdu J-20. Or kahit yung J-10 lang nila is napakalaki pa rin ng technological gap. Tapos may plot twist pa. Involved din pala ang US dito. Co-funding sila ng upgraded airstrip sa Basa Air Base. Sign ba 'to ng mas malalim na alliance o nagdo-double play lang ang Pilipinas? Pero huwag kang bibitiw, may mas malaking usapan pa. Di lang 'to tungkol sa fighter jets. It's about natural resources, sovereignty, at balance of power sa Southeast Asia. Nakaupo ang Pilipinas sa isang gold mine sa South China Sea at di natin 'to basta-basta palalampasin. Habang papalapit tayo sa dulo ng kwento, isipin natin ang bigger picture. Itong move ng Pilipinas, di lang 'to tungkol sa depensa. Chess move 'to sa isang mas malaking laro. Pero sino ba talaga ang mga players? At ano ang tunay na nakasalalay? Sa mga huling sandali ng video na 'to, pag-usapan natin ang isang posibilidad na pwedeng mag-shake ng foundations ng global politics. Paano kung itong military upgrade ay first step lang pala sa isang mas malaking plano?
Isang planong pwedeng mag-reshape ng mga alliances, mag-redraw ng mga mapa, at mag-redefine ng kung ano ang ibig sabihin ng power sa 21st century. Ang tanong, handa ka na ba sa susunod na mangyayari? Pero di pa yan lahat, mga ka-DDS at Kakampinks, mga ka-BBM or whatever ang kulay mo. May mas malaking usapin pa tayo rito. Alam nyo ba na itong pagbili ng fighter jets ay pwedeng magbago ng relasyon natin di lang sa China kundi pati na rin sa US at Sweden? Isipin mo kung pipiliin natin ang F-16 ng US, ano kaya ang magiging reaksyon ng China? Baka matrigger sila at mas lalo pang maging agresibo sa West Philippine Sea, lalo nang at allergic sila sa Made in the US of A. Pero kung ang Gripen naman ng Sweden ang kunin natin, baka ma-disappoint ang US at mabawasan ang suporta nila sa atin. At isa pa, napag-isipan na ba natin kung paano natin pupundohan tong mga fighter jets na to? Baka naman, imbes na mapunta sa mga proyektong makakatulong sa mga Pilipino, mapunta lang sa mga bakal na di natin kayang i-maintain. Pero huwag kayong mag-alala, may twist pa to. Isipin mo kung bigla tayong mag-announce ng joint military exercises kasama ang Vietnam at Malaysia, pwedeng mag-iba ang balance of power sa Southeast Asia. At huwag nating kalimutan ang economic side nito. Alam nyo ba na ang South China Sea ay may malaking reserves ng oil at natural gas? Kung mapoprotektahan natin ang ating teritoryo gamit ang mga bagong fighter jets na to, pwede tayong yumaman ng todo. Pero huwag kayong masyadong ma-excite. May mga tanong pa tayong kailangang sagutin. Halimbawa, paano kung mag-escalate ang tension at maging full-blown conflict? Handa ba tayo sa ganoong sitwasyon? At paano naman ang ating diplomatic relations sa ibang bansa? Baka sa mga susunod na taon, ma-realize natin na ang desisyong ito ng Pilipinas ang naging turning point sa kasaysayan ng Southeast Asia.